Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 25, 2024, Lunes ng ika-34 na linggo o huling linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 14, verses 1 to 3 and verses 4 to 5. Akong si Juan ay tumingin at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion, kasama ang 144,000 tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na parang ugong ng isang mabilis na talon at dagundong ng kulog. Ang tinig na narinig ko'y parang tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at ng apat na nilalang na buhay at ng 24 na matatanda. Walang makaunawa sa awit na yaon, kundi ang 144,000 na tinubos sa sanlibutan. Ito ang mga sumunod sa kordero, saan man siya magtungo. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa Kordero. Hindi sila nagsinungaling kailanman. Wala silang anumang kapintasan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa huling linggo ng, o mga araw ng huling linggo na tinatawag nating mga karaniwang panahon. At sa susunod na linggo ay unang linggo na po ng Adbyento. Kung kaya, muli natin na naririnig mula sa pahayag na aklat ng pahayag na sinulat ni San Juan, kung saan ay nagpapatuloy ang kanyang pangitain tungkol po sa kaharian, tungkol sa langit, na kung ano at kung sino ang kanyang mga nakita at kung sino-sino pa ang naroroon. Bagamat sa iba po, no, may mga ibang sekta na gumamit ng talatang ito na sinasabi na sila lamang yung maliligtas, yung binabanggit na 144,000, sila lang yung maliligtas.
Pero alam naman natin, no, na talagang higit pa dito ang nais ng Diyos na makarating sa langit. Ito ay ilan lamang, no, sa mga sumunod nung panahon iyon, no, nung nabubuhay pa si San Juan. Pero siyempre, hindi naman natapos ang panahon doon, kundi nagpatuloy pa at lumipas pa ang napakaraming taon. No? 1,000, 2,000 taon pa ang lumipas hanggang ngayon ay patuloy na tumatawag ang ating Panginoon sa mga tao na sumunod sa Kanya, maging tapat sa Kanya, at ang sino mang manatili na tapat sa pananalig at pananampalataya sa kahit anong hirap ng buhay, sila ay mapapabilang sa mga nilalang doon sa langit. So, habang tayo po ay naglalakbay, no, marami pa rin tayong kahinaan dahil sa ating mga limitasyon, marami pa tayong mga pagkukulang na nagagawa, pero hindi ibig sabihin ay isinasara na ng Diyos yung pagkakataon na tayo po ay makapagsisi pa, maituwid pa natin ang ating mga baluktot na mga pag-iisip. Pero ito ay binibigay lang sa atin para magkaroon tayo ng pag-asa. No? Meron tayong mapapanghawakan na pagkatapos ng lahat ng mga pagdaraanan natin dito sa mundong ito, ay merong isang lugar na naghihintay sa atin kung saan makakaranas tayo ng walang hanggang kaligayahan, walang katapusang kumbaga kasayahan o kapayapaan na inaasam-asam natin ngayong maranasan dito sa lupa. Kaya nawa, manatili nawa tayong matatag, manatili nawa tayong nananalig sa ating Panginoong Hesu Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.